P T X Terminal, P T X, dito na po, P T X Terminal. Lahat po ng sakayan, nasa loob na. Luzon, Visayas, Mindanao. Oy, tapos na mga idol. Ayan mga idol, oh. Eh, pagbigyan muna natin to kasi maraming tatawid. Eh, pagbigyan natin kasi pedestrian lane yan. Okay. Vertical na natin tong ano, yung mapil kasi hindi pa siya sasalang. Eh, tayo na muna sasalang. Ano? Eh, medyo maiksi pa lang ang pila ngayon mga idol. Dito tayo sa uh, P T X. Ayan oh. Mas maraming pila dito, halo-halo sa kabila oh. Ah, uh, Cavite at saka Fairview. Ayan yung biyahe na yan oh. Cavite at saka Fairview yan. Ayan mga idol. Cavite, Fairview. O, nandyan na lahat ng pila na yan. Halo-halo yan mga idol, no? Mga idol, no? Ah, uh, ingat po kayo. Ingat, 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 ingat sa biyahe po. No, samahan nyo ako lagi sa biyahe na araw-araw natin biyahe dito sa EDSA Bus Carousel, no? Ah, uh, huwag kayo mag-alala, makakaasa kayo sa mga update natin mga idol sa araw-araw, no? Natin, pila natin ngayon, no? Ayan, no? Yung haba. Yan yung dulo. Di bale, nasa mga ano yan, uh, isa, dalawa, tatlo, apat yan. Pansampung bus pala ako sa diretso niyan, may paliko pa yan na apat. Oh, ayan, oh. Yung mga carousel na yan mga idol. Ah, ingat, ingat mga idol, ingat!